Josue ikalabing walong Kabanata, ang pagkakahati-hati ng iba pang lupain. Nang matapos nilang sakupin ang lupain, nagtipon ang buong mamamayan ng Israelita sa Shilo at nagtayo ng toldang tipanan. May pito pang lahi ng mga Israelita na hindi pa napapartihan ng lupa. Kaya sinabi ni Josue sa mga Israelita, "Kailan niyo pa ba sasakupin ang natirang lupain na ibinigay sa inyo ng Panginoon, ang Diyos ng mga ninuno ninyo? Pumili kayo ng tatlong tao sa bawat lahi. Papupuntahin ko sila para suriin ang natirang lupain. Pagkatapos babalik sila sa akin na may dalang mapa na ginawa nila na nagpapakita kung papaano hahatiin ang lupaing iyon. Dapat hatiin ang lupain sa pitong bahagi. Hindi kasali ang lupain ng lahi ni Juda sa timog at ang lupain ng lahi ni Jose sa hilaga. Pagkatapos madala ang mapa sa akin, magpapalabunutan agad ako sa presensya ng Panginoon na ating Diyos kung kaninong lahi mapupunta ang bawat bahagi ng lupain. Pero ang mga Levita ay hindi papartihan ng lupa, dahil ang bahagi nila ay ang paglilingkod sa Panginoon bilang mga pari. Ang mga lahi ni Gad, Ruben, at ang kalahating lahi ni Manase ay nakatanggap na ng mga bahagi nilang lupain sa silangan ng Jordan na ibinigay sa kanila ni Moises na lingkod ng Panginoon. Nang papaalis na ang mga napiling tao, sinabi ni Josue sa kanila, "Suriin niyo ang buong lupain at gawan niyo ito ng mapa. Pagkatapos bumalik kayo rito sa akin sa Shilo dahil magpapalabunutan agad ako sa presensya ng Panginoon kung kaninong lahi mapupunta ang bawat bahagi ng lupain." Kaya lumakad ang mga tao para suriin ang buong lupain. Pagkatapos ginawa nila ito ng mapa na ang lupa'y nahati sa pitong bahagi, at inilista nila ang mga bayan at baryo na sakop ng bawat bahagi. Pagkatapos bumalik sila kay Josue sa Shilo, at pagkatapos magpalabunutan sa presensya ng Panginoon, binigyan ni Josue ng bahagi ang mga lahi ng Israel na walang lupain. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Benjamin. Ang unang bahagi ng lupain ay napunta sa lahi ni Benjamin. Nasa pagitan ito ng mga lupaing ibinigay noon sa lahi ni Juda at sa mga lahi ni Jose. Ang hangganan nito sa hilaga ay nagsisimula sa ilog ng Jordan papunta sa hilagang libis ng Jericho. Pagkatapos, paahon ito sa kanluran sa mga kabundukan hanggang sa disyerto ng Bet-Aven. Mula roon papunta ito sa libis na nasa bandang timog ng Luz na siyang Bethel. Pagkatapos pababa ito sa Atarot Adar sa bundok sa timog ng mababang Bet Horon. Mula roon papunta ito sa kanluran ng bundok na nakaharap sa Bet Horon at papunta sa timog.
Nagtapos ito sa Kiryat Baal na siyang Kiryat Jearim, isang bayan ng lahi ni Juda. Ito ang hangganan sa kanluran. Ang hangganan sa timog ay magmumula sa hangganan ng Kiryat Jearim. Mula roon papunta ito sa kanluran sa mga bukal ng Neftoa. Pababa ito sa paanan ng bundok na nakaharap sa lambak ng Ben Hinnom. Ang lambak na ito ay nasa hilaga ng lambak ng Refaim. Mula roon papunta ito sa lambak ng Hinom, sa timog na ng lungsod ng mga Jebuseo pababa sa Enrogel. Paliko agad ito pahilaga papuntang En-Shemesh hanggang sa Gelilot na nakaharap sa daang paahon ng Adumim. Pagkatapos pababa ito sa bato ng Bohan na anak ni Ruben at dumaraan sa hilagang libis na nakaharap sa lambak ng Jordan pababa sa lambak mismo. Pagkatapos papunta ito sa hilagang libis ng Bet Hogla at nagtapos ito sa hilagang daanan ng tubig ng dagat na patay na siyang hangganan ng ilog ng Jordan sa timog. Ito ang hangganan sa timog. Ang ilog ng Jordan ay ang hangganan sa silangan. Iyon ang mga hangganan ng lupaing natanggap ng lahi ni Benjamin ayon sa bawat sambahayan. Ang mga lungsod na natanggap ng lahi ni Benjamin. Ito ang mga lungsod na ibinigay sa lahi ni Benjamin na hinati ayon sa bawat sambahayan. Jericho, Bet Hogla, Emek Keziz, Bet Araba, Zemaraim, Betel, Avim, Para, Ofra, Kefar Amoni, Ofni, at Geba, labing dalawang bayan kasama ang mga baryo nito. Dagdag pa rito ay ang Gibeon, Rama, Birot, Mizpa, Kefira, Moza, Rekem, Irpil, Tarala, Zela, Hailef, Jebus, na siyang Jerusalem, Gibeah at Kiryat Jearim. Labing apat na bayan kasama ang mga baryo nito. Ito ang natanggap ng lahi ni Benjamin na hinati-hati ayon sa bawat sambahayan. Josue ikalabing siyam na kabanata. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Simeon. Ang ikalawang pinartehan ng lupa ay ang sambahayan ng lahi ni Simeon. Ang lupain nila ay nasa gitna ng lupaing ibinigay sa lahi ni Juda. Kasama rito ang Beersheba o Sheba, Molada, Hazar Shual, Bala, Ezem, Eltolad, Betul, Horma, Ziklag, Bet Markabot, Hazar Susa, Bet Lebaot at Sharuhen. Labing tatlong bayan kasama ang mga baryo sa paligid nito. Dagdag pa rito ang Ayin, Rimon, Eter at Ashan, apat na bayan kasama ang lahat ng mga baryo sa paligid nito hanggang sa Baal at Beer na siyang Rama sa Negev. Ito ang lupaing natanggap ng lahi ni Simeon na hinati-hati ayon sa bawat sambahayan.
Ang ibang bahagi ng lupaing ito ay galing sa parte ng lahi ni Juda dahil ang ibinigay sa kanila ay sobrang maluwang para sa kanila. Kaya natanggap ng lahi ni Simeon ang kanilang lupain sa gitna ng lupain ng lahi ni Juda. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Zebulun. Ang ikatlong pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Zebulun. Ang hangganan ng lupain nila ay nagsimula sa Sarid. Mula roon papunta ito sa kanluran, sa Marala, sa Dabeshet, at patuloy sa daluyan ng tubig sa silangan ng Jokneam. Mula sa kabilang bahagi ng Sarid, papunta ito sa silangan sa hangganan ng Kislot Tabor at patuloy sa Daberat hanggang Jafia. Mula roon papunta ito sa silangan ng Gat-Hefer, sa Etkazin, sa Rimon at paliko papuntang Nea. Ang hangganan ng Zebulun sa hilaga ay dumaraan sa Hanaton at nagtatapos sa lambak ng Iftael. Lahat ay labing dalawang bayan kasama ang mga baryo sa paligid nito. Kasama rin ang mga bayan ng Katat, Nahalal, Shimron, Idala at Bethlehem. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Zebulun na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Isakar. Ang ikaapat na pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Isakar. Ito ang mga lungsod na sakop nila: Jezreel, Kesulot, Shunem, Hafaraim, Shion, Anaharat, Rabit, Kisyon, Ebez, Remet, Enganim, Enhada at Betpazes. Ang hangganan ng lupain ay umaabot sa Tabor, Shahazuma at sa Bet Shemesh at nagtatapos sa ilog ng Jordan. Labing-anim na bayan lahat, kasama ang mga baryo sa paligid nito. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Isakar na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Asher. Ang ikalimang pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Asher. Ito ang mga bayan na sakop nila: Helkat, Hali, Beten, Akshaf, Alamelek, Amad at Mishal. Ang hangganan nitong lupain sa kanluran ay umaabot sa Carmel at Shihor Libnat. Paliko ito pasilangang papuntang Bet Dagon at umaabot sa Zebulun at sa lambak ng Iftael. Pagkatapos papunta ito sa hilaga, papuntang Bet Emek at Niel. Papunta pa ito sa hilagang hanggang Kabul, Ebron, Rehob, Hamom, Kana, at hanggang sa malaking Sidon. Pagkatapos liliko ito papuntang Rama at sa napapaderang bayan ng Tire at papuntang Hosa at nagtatapos sa dagat ng Mediteraneo. Ang iba pang mga bayan na sakop nila ay ang Mehebel, Aksib, Uma, Afek at Rehob. Dalawamput dalawang bayan lahat, kasama ang mga bayan sa paligid nito. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Asher na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa lahi ni Naftali.
Ang ika-anim na pinartihan ng lupa ay ang sambahayan ng lahi ni Naftali. Ang hangganan ng lupain nila ay nagsimula sa Helef at sa puno ng Terebinto, sa Zaananim papuntang Adami Nikeb at Jabnil hanggang sa Lakum at nagtapos sa ilog ng Jordan. Mula roon paliko ito sa kanluran papuntang Aznot Tabor, pagkatapos sa Hukok hanggang sa hangganan ng Zebulun sa timog, sa hangganan ng Asher sa kanluran at sa ilog ng Jordan sa silangan. Ang mga napapaderang lungsod na sakop ng lupaing ito ay ang Zidim, Zer, Hamat, Rakat, Kineret, Adama, Rama, Hazor, Kedesh Edrei, Enhazor, Iron, Migdal-El, Horem, Bet-Anat at Bet-Shemesh. Labing siyam na bayan lahat kasama ang mga baryo sa paligid nito. Iyon ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Naftali na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay sa angkan ni Dan. Ang ikapitong pinartihan ng lupa ay ang mga sambahayan ng lahi ni Dan. Ito ang mga bayan na sakop nila: Zora, Eshtaol, Irshemesh, Shaalabin, Ayalon, Itla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Gibeton, Baalat, Jehud, Beneberak, Gatrimon, Mehardon at Rakon, pati rin ang lupain na nakaharap sa Hopa. Nahirapan ang mga lahi ni Dan sa pag-agaw ng lupain nila kaya nilusob nila ang Leshem at pinatay ang mga naninirahan dito. Naagaw nila ito at doon sila tumira. Pinalitan nila ang pangalan nito ng Dan ayon sa pangalan ng ninuno nilang si Dan. Ito ang mga bayan at baryo na natanggap ng lahi ni Dan na hinati ayon sa bawat sambahayan. Ang lupaing ibinigay kay Josue. Pagkatapos hatiin ng mga Israelita ang lupain nila, binigyan nila si Josue na anak ni Nun ng bahagi niya. Ayon sa iniutos ng Panginoon, ibinigay nila sa kanya ang bayan na hinihiling niya, ang Timnat-Sera sa kabundukan ng Efraim. Ipinatayo niyang muli ang bayan at doon tumira. Ang naghati-hati ng lupain ay sina Eleazar na pari, Josue na anak ni Nun, at ang mga pinuno ng bawat lahi ng Israel. Ginawa nila ito sa pamamagitan ng palabunutan sa presensya ng Panginoon, sa pintuan ng toldang tipanan doon sa Shilo. Kaya natapos na ang paghahati ng lupain.